Testing muna tayo mga bossing. Aba, mukhang mabisa nga to. So may dumating sa ating parcel mga boss. Isang malaking box. Ito ay aking order. So meron tayo ditong bagong order din na fuel injector test agent at ultrasonic solution. Oh, siguro may idea na kayo mga bossing kung ano itong parcel na ito. So tara, i-unbox na natin yan. So fast forward muna ulit natin. Siyempre ako'y excited na naman sa pag-unboxing na ito. At bago na naman ito para sa akin. At eto na nga, nabuksan na natin yung box. Unang-una, eto. Mga socket, wire, na hindi ko pa alam kung saan gagamitin. So wala pa akong knowledge tungkol sa machine na ito. Ito siguro sa ultrasonic tank, patungan ng injector. Tapos ito naman yung kanyang AC line, no? AC adapter. So dalawa siya. Hindi ko alam kung alin dyan yung gagamitin ko. Ito, sa mga injector socket siguro. So wala pa akong knowledge tungkol sa machine na ito. May bolt na mahaba at may knob. Ayan. So hindi ko rin alam, syempre, kung saan yun. Tapos may mga coupling dito, o kung ano man yung tawag dyan. So kasama siya. At yung kanyang manual. Ayan. Dito ako magbabase sa user manual. FX Tool. Ayan, FX Tool po yung pangalan ng machine na ito. UNT60 FX Tool. Tanggalin natin ang styro. At ayan na, bumungad na sa atin yung isang buong machine na hindi ko pa alam kung paano i-operate at kung paano i-assemble. Kakapain na lang natin. At eto, nailabas ko na siya sa box. Ayan yung kumpletong itsura niya mga boss. So ito basically, syempre, ultrasonic tab yan. Diyan yung ultrasonic cleaning natin. Tapos meron siyang pressure knob. May mga digital indicator dito. Ayan yung kanyang iba't ibang function ng fuel injector cleaner and tester natin. Ayan. Meron siyang 11 modes na yung pang 11 ay unit info. So ano yun? Hindi ko rin alam. Ayan. Tapos meron siya ditong parang test tube. At meron siyang knob, siguro drain. Ito, hindi ko rin alam kung saan yung hose na yan. Babasahin ko na lang yung manual. At meron siyang pressure gauge na kasama. Tapos ito, saksakan ng adapter siguro dun sa wire na kasama sa package.
So ayan, yung itsura niya. Hindi naman siya ganun kalaki. Cleaning agent, drain valve. So basically, drain ito siguro ng ultrasonic tub. Para dyan yan. So bubuuin ko na to at i-assemble para malaman ko kung paano ito i-assemble. Check ko lang yung manual. At umorder nga rin pala ako ng ultrasonic solution. Ultrasonic solution by Jade at test agent liquid, no? Yung injector fluid tester na ating gagamitin. So ito na. Chinek ko yung manual. Wala man lang siyang instruction kung paano gamitin at kung paano i-assemble. So kapakapa lang. Medyo isang oras din mahigit bago ko ito nabuo. So eto na, nakapaglagay na ako ng isang injector. Binlind ko lang yung isang butas para hindi siya mag-leak. Tapos itong hose na to, indicator pala siya na pag-alaman ko ng fluid tester ng injector. So kakapain mo na lang yan. Diyan ko sinalin yung fuel injector test agent natin sa ibabaw. Kasi magkabilang side, magkaiba yung function eh. So nilagyan ko na siya ng isang injector. Yung connection ko, hindi ko alam kung tama yung positive and negative ko. Pero nag-base na lang ako sa injector ng Honda Click. Dahil yung mga Honda meron siyang positive at negative. So yung isang tube, hindi muna natin gagamitin. Yung ultrasonic naman natin, nilagyan ko na rin ng ultrasonic solution para matest ko rin kung gumagana siya. So yun lang ang kulang. Oh. Wala siyang manual na instruction kung paano buuin. Naikabit ko na nga rin pala yung kabitan ng mga wire socket dun sa kanyang designated na kabitan. So ayan, first power on, may ilaw siya. Hanep, no? May pailaw. May pailaw si Mayor. Oh. Siguro yung ilaw na yan para yan sa ano, makita mo yung buga ng injector na maayos. Ayan yung iba't ibang function niya. Oh. Ultrasonic, cleaning. Tapos marami pa, iba't iba. Ito naman, yung power para sa cleaning switch ng ultrasonic. Ayun, oh. Tumunog na agad yung machine. Oh, nagbabibrate. So, ibig sabihin, gumagana yung ating ultrasonic tub. So, confirm, gumagana siya. Okay na tayo dyan. Ang sunod naman nating itetest ay yung fuel injector. So, dito yung drain. Tinesting ko. Nag-drain ako ng konti. Ang lumabas, kulay dilaw. So, ibig sabihin, Yung ating ultrasonic solution yun. At wala naman siyang leak sa valve na aking kinabit. So good na tayo dyan sa ultrasonic. Dito naman tayo sa ating fuel injector. Ayan o. FX Tool yung pangalan ng ating machine. So marami siyang iba't ibang function. No? Idle speed test, medium, high, accelerating, variable test, leakage test, idle spray, no? Iba't ibang function ng injector. So naikasa ko na yung injector, tetestingin ko naman kung paano siya gumagana. Ito yung pulse width na injector. So basically, yan, nakikita ko sa mga fuel injector ng Mio i 125 is 2.4 pag naka-idle. 2.4 pero minsan 3.0. Depende sa idle ng motor mo kung mataas o mababa. Siguro ito yung time. Yung timer o yung bilang din. Ayun oh. Tingnan nyo naman gumagana sa unang testing pa lang. So legit ang machine na ito mga boss. Ayan oh, gumagana siya. So ibig sabihin tama yung aking connection. Ginaya ko lang sa connection ng Honda Click na injector. Kasi doon sa Honda Click na injector may nakalagay na positive at negative. Sa Yamaha ay wala. So yun lang talaga yung kulang dito. Wala siyang instruction. Ayan, stop natin. Pause natin pala. Nako, mali pala napipindot ko. Play pala yun. Sa halip na pause. So ito naman, medium. Lipat natin sa medium. Naku, ay lumipat. Kailangan pa pala i-stop. Balik lang natin sa 2.0 na default niya. Tapos lipat natin sa medium. And then, play natin. Ayun oh, mas bumilis. No? Mas bumilis at mas dumami yung buga niya. So ilan lang ito sa mga function ng ultrasonic machine na ito at fuel injector cleaner machine. So stop natin ulit. Lipat naman tayo ng ibang function. High speed naman tayo. Testingin natin yan. Ayun oh. Grabe. Ang lakas ng buga oh. Ito siguro yung ano na. Full throttle ka na. Talaga. Yan, stop ulit natin. So ganyan na karami yung nagamit natin na tester agent. So okay pa naman yung level natin. So lipat ulit tayo ng ibang function. So ito yan oh. Yung ating test agent na ginagamit. Accelerating test naman. Ito siguro yung aarangkada ka na. No? Yung accelerating test. Ayan, mabagal din siya, no? Parang naka-idle lang din yung buga. Mabilis lang ng konti sa naka-idle. So stop ulit natin yan. Testingin natin lahat. Ito naman, variable speed test. Now, pag sinabi mong variable, siguro ito lahatan na.
Lahatan test ito. Siguro ito yung pinakamatagal na testing. Kung ito yung ipe-play mo na testing. Ayan, oh, itsura ng buong machine natin. So, stop ulit natin yan. Lipat tayo. Leakage test. Pagkakaintindi ko dito sa leakage test na ito, dapat hindi tumulo ang injector o hindi siya magbuga ng gasolina o ng agent natin na ginagamit, fluid tester. So, ayan, hindi siya nagbuga. Ibig sabihin, good yung injector natin. Kasi kapag ka tumulo yan, ibig sabihin may leak yung injector, bad na po yun. Sira na yung injector nun, ibig sabihin. So, goods din tayo sa function na yan. Idle spray volume. So, play natin yan. Napansin ko lang yung ating gauge ay medyo mataas ang pressure. Babaan natin. Ilagay lang natin sa 40 dahil ito lang yung dapat sa mga injector ng motor natin na required na PSI. So goods din tayo dyan sa idle spray. Yun o. So wala pong problema yung machine mga boss. Legit ang naipadala sa atin at maayos. So goods na goods to. So magagamit na natin to sa araw-araw natin trabaho. High speed naman tayo mga boss. Ayun o. Napakatuli ng buga ng injector oh. At ang bilis dumami ng volume na ginagamit natin oh. Ayun oh. Napakarami agad. Yung unit info, wala siyang function. So hindi ko alam kung bakit nilagay pa yan. Unit information lang naman yan, no? Wala naman siyang function. So hindi ko na rin alam kung bakit meron pa yan. So basically, ang function ng injector natin tester ay 10. So yun yung mga magagamit natin pang test sa araw-araw. So itong machine na ito mga boss, in-order ko to without any idea. No, as in sugal. Shopee, in-order ko to sa Shopee, pati yung ultrasonic solution, pati yung injector test agent, in-order ko siya nung wala man lang akong idea. No? Sinubukan ko lang as in lakas loob. No? Kasi kailangan natin sumabay sa technology sa panahon ngayon. Siyempre, nag-i-improve yung mga motor, kailangan natin sabayan yung pag-i-improve na yan. Although hindi naman to siguro bago sa inyong paningin dahil marami ng shop yung gumagamit nito. Medyo nahuli lang ako ng kaunti. Pero at least nakapag-provide tayo ngayon. Pero yung ultrasonic machine mga boss, matagal na ako meron yan.
Kaya hindi na bago sa akin yung paggamit ng ultrasonic machine na yan. Dati naman sa pagtitest ng mga fuel injector, nag-i-improvise lang ako. Battery, CVT-FI cleaner, tapos syringe. Doon ko ginagawa yung pag-spray ng fuel injector. No? Dati ganun lang ako. So ngayon, nakapag-provide tayo ng machine. So mas magiging maganda na yung paglilinis natin ng mga fuel injector ng inyong mga motor. So dito ko natatapusin yung ating video ngayong araw mga boss. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga tumatangkilik at naniniwala sa aming munting kakayanan. Kita-kita po tayo sa shop everyday, Monday to Sunday, 9 a.m. to 6 p.m. So yun lang mga boss. Ride safe and God bless sa ating lahat.